Video nga kita eh. Ba't parang ang sama ng tingin mo? Okay ka na ba? Ha? Mama Tori. Mama Tori na walang anak. Mama Cat na walang anak. Kasi bakit nilabas mo yung mga anak mo? Premature. Kung sa tao pa, six months lang. Hmm, nawala tuloy sila. Sabi niya, huwag ka nga nangingialam, Nay. Talagang <laughs> ang kamay. Talagang, uy, bakit lumalabas ang mga kuko mo? Nagagalit ka ba? Eh, hindi na. Bait yan si Tori.
<laughs> Hi, sir.
Bait yan si Tori. Oh, oh, wag kalmot si nanay ah. Wala ka pang vaccine. Ilang araw ka pa lang dito. Wala ka pang vaccine. Ha? Wag kalmot si nanay. Bait ka naman. Yung mga didi mo. Hmm? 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 Di man lang nakadidi ang baby mo sa'yo. Paglabas nila, wala na kaagad sila. Ba yan? Na-stress ka ba? Ay, hindi naman. Hindi naman pala eh. Ano lang, ano lang. Basta kain ka lang. Kain ng kain, kain ng kain. O, di ba? Hindi yan, hindi yan mai-stress pag kain ng kain. <laughs> Ano ka ba na eh? Dinadaan ko nga sa kain yung stress ko na eh. Hmm, patingin, patingin ng, patingin ng tiyan. Wala na kayang laman yan? Ha? Wala na kayang laman yan? Tori, magsabi ka, baka may laman pa yan. Ha? Hmm, balik kita sa labas. Balik kita sa labas. Magiging stray cats ka ulit. Sabi niya, nahimik na nga ako na eh. Bait-bait ko nga na yun, bait-bait ko nga na yun. Eh, ba't parang sisipain mo ako? <laughs> Parang gusto mo akong sipain ah. Ha? Gusto mo ba sipain si nanay? Hmm, ang lungkot naman talaga. Ang lungkot naman talaga.
Pwede daw maging Pilipino yung susunod na pope.
Oh, sino naman? Ang tanong, sino? Sino?
Limutan ko purado.
Sino? Sino? Ha? Sabi ni Tori. Bahala kayo dyan sa buhay niyo. Basta ako, matutulog na ako. Hmm. Ang sama ng tingin ni Milky, oh. Sabi ni Milky, ano ba yun si nanay? Si Tori nang nilalab ngayon. Si Tori na. Oh, si Tori nang nilalab ni nanay, oh. Oh, wala kayo. Si Tori nang nilalab ni nanay ngayon. Di ba, Tori? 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 Shh!
Wala na. Ayaw na ni Tori. Hmm, Nay, paano ako makatulog, Nay? Video ko ng video dyan, Nay. Ha? Nay? Nay? Nay, huwag ka na mag-video, Nay. Tulog na ako. Nay, Nay. Alam mo, Tori, hindi pa kita narinig ng mga ungaw ng malakas.